Mariel Rodriguez pinakilala sa publiko ang biological father ng anak nito. Nagulat ang publiko nang ipakilala ni Mariel Rodriguez ang tunay na ama ng kanyang pangalawang anak sa isang formal na pahayag. Ayon kay Mariel, panahon na para ilantad ang katotohanan upang matapos na ang mga spekulasyon at kontrobersya. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ni Mariel na mahirap ang kanyang naging desisyon, ngunit ginawa niya ito para sa kapakanan ng kanyang anak. Bagamat hindi pa isinasa publiko ang pagkakakilanlan ng ama, sinabi ni Mariel na ito ay isang pribadong individual. Humingi siya ng pangunawa at respeto mula sa publiko para sa kanilang sitwasyon. Samantala, hindi pa nagbibigay ng komento si Robin Padilla tungkol sa naturang revelasyon. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng suporta kay Mariel matapos ang kanyang tapang na magsalita. Patuloy naman ang mga netizen sa pagtutok sa mga susunod na kaganapan. Hinihiling ni Mariel na matapos na ang mga haka-haka at mabigyan sila ng katahimikan. Ang isyu ay patuloy na pinag-uusapan sa social media at mga balita.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.